Mahigit 19,000 pamilya ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Yan ay dito pa lamang sa Metro Manila matapos ang matinding mga pagbaha dulot ng habagat at sunod-sunod na bagyo kinabibilangan ng Crising, Dante at Emong. Ayon sa tala ng Department of Social Welfare and Development, nasa 19,153 families o kaya naman ay katumbas ng halos 70,000 na mga individual ang patuloy na pansamantalang nanunuluyan sa halos 300 na mga evacuation centers. Tiniyak naman ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na may nakahandang dagdag na family food packs at iba pang mga ayuda para yan sa mga evacuees. Umaabot na sa 118,000 mahigit na mga family food packs ang naipamahagi na ng ahensya hanggang kahapon. Bagamat papalayo na ang bagyong Emong at ngayon ay nakalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility at isa na lamang ho itong tropical depression, ay nananatili pa rin ang pag-obserba dito ng Department of Science and Technology. Nananatili kasing maulan ang ilan pang parte ng bansa dahil sa habagat na maraming idinulot na na mga pagbaha at ganun din sa paglikas ng mga residente. Iba't ibang ahensya na ng gobyerno, kabilang ang Metropolitan Manila Development Authority at mga lokal na pamahalaan ang kasalukuyang nagsasagawa ng clearing operations at water level monitoring upang mapabilis ang rehabilitasyon ng mga apektadong lugar.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.